Hi guys! Good afternoon. Welcome to my channel. For today's vlog, guys, nagligo ko sa kuang Persian. Kay one week ni wa kaligo, guys, kay katong dito ko sa Cebu unya dili pud magpasalig nga akong banag ligo sa yaha kay lagi makambrasan unya siya unya ay ang samad ra ba niya dugay maulian kay diabetic siya motong gignan nako nga hulata nga maabot ko kay ako ray moligo ana. So karon ako na siyang giliguan oh. Giliguan na nako siya, guys. Nagpahuway lang ko, guys, kay gihanga ko niligo niya, guys, kay lihok na kay dako na manggod kay so dara continue na ko na siya ligo. Dali diri. Continue ta ligo. Ay, Ginoo ko nimo, dako na kay kapre buyag. Bitungtong na to ni diri atong kamera. Dili maglihok ka. Ay, Jesus Christ, natatangtang. Kari na lang atong gamiton oh. Kari na lang. Ala, ana na lang. Nakita si mami. Ay, sa kuan na. Puyo ba magpuyo oh. Mama na lagi karon mangyampo na lang mangutagod. Amo di kay mga kuto oh. Hindi mangyampo na ka ha. Kasi katong kuto nga pulgas, guys, ako ni tabunan kay kita tong virginity. Na kay magkuan na ka. Nabot na iyang kuan, guys, iyang sudlay. Nag-order na mo. Pero si Rosel, guys, oh, buyag na kay guys. Kasaw na nga, ligo na kun siya gamay pa kaayo karon pati nang dako ah. Ay na kay maggunit-gunit. Puyo puyo. Pagpuyo kay para mahuman na din nagligo. Dugay na kay kawa naligo one week. One week na kawa kaligo. Kay magpasalig si daddy nimo kaligo kay mo lagi na kusuki ka mangambras. Suki ni siya mangambras manggod, guys, niya. Mahadlok po ko nga akong bana muligo ani niya kay bisan makambrasan niya niyang samad ba. Nang man naman ni siya kompleto ni no ni siya kanang kuan noon. Kanang inyo kanang vaccine tanan-tanan. So kuan kompleto naman ni siya niya. Ang kuko ani maigo si banana pag di magsakita. Inagater man ako ni guys siguro. Ang iyang kuko ning kuan na pod. Nanubo na pong kuko ani. Dili man gud makuan kay ana lang, guys, nara ay. Ako siyang patindugon, guys. Makita kong virginity. Ana, kay itong shampoohan. Ana ra ha, kay mangyampon na dayon ha. Ana ra kay shampoohan na dayon kang mami. Ayaw kay makian ka. Ana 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 gunit. Gunit. Kay shampoo ta. Gunit lang, tumiyap ko na. Ana ra, kay nagamad.
Shampoo na ta, shampoo na. Be. Das man kay mana man kag panabon. Shampoohan na siya, guys, kay mana man panabon. Nag-short pan ba ko, guys, oh. Ito lang iubos ito. Na, shampoo na. Karon pa man ko na full charge akong cellphone, guys, mo na karon pa ko naka-video pero taud-taud na ko nagsugod ani niya kaligo. Yan nakonho na ako nga mag-vlog ko sa akong pagligo siya kay dugay-dugay na ko ka-vlog ani niya maligo kay atong gi-vlog na ko na siya atong una gamay pa man gud siya. Karon kay dako naman mo nang nakanahon ako mag-vlog. While naligo siya. Nga diri gunit nga. Igunit. Oh, guys. Gunit tira. Ang ana sa kay para masyampuhan ang diri oh. Puyo puyo. Agoy nanapod lagi mo kamang murag zombie. Agoy. Di na di. Hindi oh. Mura man nag-zombie noon mukamang man. Diri ra ba? Ano na? Para matabunan akong virginity. Natabunan ang galon ay. Anak bi, sa na anak anak oh, anak lidan lang. Lidan lang kay para matarong na pagligo. Para ba sa una maligo ka ba mag down ra ka. Ana ay. Ana. Sa una, guys, kay gamay pa ni siya. Maligo ni siya, guys, kay mag down. Maghayang dayon. Pero ana para pinadyo pagka kay ata.
Kiat na kay guys, as in. Di nakakuan. Kapuyo. Maghingo ko taron ha, kay imong kuko taas na kaayo. Mapay ko ang diri oh. Tuyo ha. Puyo mo puyo kay para maman din kagligo. Para trapuhan dayon ni mami. Bluwiran din buhok. Yan sudlayan din katong bagong pinalit nga sudlay. Para magwapa sa samot. Na, agoy dali diri eh samot ka ba nimo? Dito ah, tungtong. Kuan na kay siya liguan guys oy kanang hasol na kaayo. Dako na magud kay siya rin mangusog na. Bonit ang isa ka kamot dira anak mangusog. Bonit. Mga tangtang yung balibo katong kuan guys, nagtibugol. Na gunit ha kay para humana ha. Gunit para humana ligo din ha. Na, gunit para humana ligo. Human ani humana dayon. Ay, ay, buhi. Ana ba? Ana. Ayun. Mata di mata para wala sabon.
Naghangad, guys, naghangad. Di mata. Sit stand up. Sit down man ako. Ah. Ala, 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 rayo po an. Ang buang ay. Nawa na, nasarado ng portahan. Ano kagi ango-ango? Ang kagbuang bitaw nga kanang kuan. Nawala sa sarili. Nawala ka sa sarili? Ha? Okay. Ang mana, ito ang gipugan, gipugan na tika kay. Magtrapo na ta. Nawala sa sarili. Man na siya. Manamig kaligo. Humot na kayo among Rochelle. Nahumot na among Inday Rochelle. Ato nang tawilan kay gitugnaw among Inday Rochelle. Gitugnaw among Inday Rochelle. Mana siya, guys. Age, age. Nga na ako napalong suga eh. Diri sa ami, guys. Gitugnaw. Tarong na to tong kamera. Ay, nabasa man itong kamera, day. Ana sa nato. Wala ang maglantaw ani mga libat. Ana. Dari ta. Tarong na tong short ni mami. Ay, natulo-tulo ang ikog. Ay, nabasa na ko eh. Pag uman ani, guys, ako na dahil ni siyang i-blower. Kay para mauga din siya kay ulan-ulan ra ba tugnawon ni niya. Nag-aircon ra ba to iyang amahan sa kwarto niya. Pag human ani niya trapo karon tanan-tanan, ako man ni siyang ibutang sa kwarto, isulod na ko ni kwarto.
<laughs> Gitugnaw na siya, guys, kaluoy kay ano kay mag-blower man taron ya. Pahiran sa kang mami ha. Yan blower dayon tahan, nangahulog imong balhibo o. Motong giligo jud kang mami kay daghan na kay kag balhibo nga nagtibugol. Lami it, matulog man unta mi, guys. Magani to kung banan to nag-aircon na kay mga tulog unta mi nya kay nakahinumdum ko wala naman din ni kaligo og isa ka semana kay sa isa ka semana, guys, ikaduha gyud ni siya maligo. Nya kay wa man ni kaligo duha ka semana kay katulad din ng lakaw mi sa kumama nangadto mig Cebu. Motong wala na atiman ni. Kay mahadlok ko kog si banana mo imo ligo ani, guys, kay makambrasan unya. Ako na pud gani ining putlan iyang kuko o kay ning kuan na po ning tag-as. Na kay magkuan ta mag blower ta. Wa na to imong gunting. Ali diri, Rosel. Di ara iyang sudlay, guys. Oh, naabot na. Nindito siya nga sudlay kay makuha gitong mga <coughs> gahi-gahi niya nga ko. <coughs> Iandam sa akong blower, guys, kay blower na ko siya. More, guys. Wa. Asa lang ka mangiwak ha, maimpas jud ka wa. Di ara, guys, ato ning i-blower. Si Inday, pagpuyo kay mag-blower na ta. Blower na to siya, guys.
Nara siya, guys, oh. Isog kinig naong, guys. An ang balhibo. Ana. Naigno na kasi imuhang kuan ha. Imuhang blower ha. Naigno na siya sa iyang blower, guys. Kay dugay naman wa kaligo. Ara ba? Ana, good. Ay sus, Ginoo ko, kakuan ba nimo oy kalangas? Langas kay ka ha. Okay. Di maglangas ba? Di maglangas. Guys, si Rosella ko ang sudlayan. Tura kay nagkayamukat pa ang iyahang buhok. So karon ato ning sudlayan ug guntingan nato ni iyahang buhok nga mga gahion kay para wala ni magsangit-sangit iyang sudlay, guys, kay ang kani mga dagko kay niya nga mga nahugaw na imong likod sa bintana. Apoy sa muka no. Man naman siya panudlay ganina, guys, agan kinakuha sa iyang kuan. <laughs> Nga nga. Okay, sudlayan sa nako si Rosel. Yan. So, ito nang yung sudlayan si Rosel, guys, kay para makuha na ni siya. Tulog dong, kunti tulog dito, samok-samok. Ay, ang iha daing kuan di ay. Kuan sa kuko. Nagkakar, kuan sa nako, guys.